Si Teromi Morishima o Yumi ay isang twenty-nine-year-old na babae na mula sa Japan at nakatira sa isang shared house kasamang ilang mga lalaki at babae. Naging close friend niya ang kanyang ka-roommate na si Sawako Watanabe o Stella. Ngunit ang hindi alam ni Stella ay ninanakaw na pala ni Yumi ang kanyang pagkakakilanlan. Hindi lang masamang ka-roommate si Yumi, kundi siya ay napakamapanganib din at handa siyang gawin ang lahat para lamang makuha ang buhay ni Stella. Gabi ng December twenty-five, two thousand fifteen, ang ama ni Stella ay kinakabahan na dahil sa hindi niya makontak ang anak. Kahit ang kanyang mga kaibigan ay nagpahayag na din ng kanilang pag-alala at sinabi sa ama ni Stella na dalawang araw na nila itong hindi makontak. Katunayan, gabi ng December twenty-four ay may gaganapin sana na Christmas party sa kung saan nakatira si Stella. Ngunit hindi ito nakadalo. Iba na ang pakiramdam ng ama ni Stella kaya nag-file na ito ng missing person report. Lumipat si Stella sa Osaka sa planong siya na sana ang magmamanage ng flower shop ng kanyang ama. Pinuntahan ng mga pulis ang shared facility sa Kadoma City sa Osaka kung saan si Stella ay nakatira. Sinubukan nilang makontak si Yumi na lumipat na sa ibang apartment dahil siya ang napag-alaman na huling nakasama ni Stella. Nung sinuri nila ang C C T V footage sa nasabing apartment ay nakita nila na huling pumasok sa elevator si Stella paakyat ng third floor bandang alas siyete ng gabi noong December twenty-four. At dahil may gaganaping Christmas party ang mga nakatira sa apartment noong gabing yon, kaya hinanap nila si Stella. Ngunit ayon kay Yumi ay umalis siya at naiwan muna si Stella sa kanilang kwarto. Ngunit pagkabalik niya ay wala na ito. Ang akala daw ni Yumi ay umalis ito para makipagkita sa dati nitong boyfriend base sa kanilang pag-uusap habang naghahanda sa kanilang Christmas party. Ang ibang kasamahan nila sa bahay ay sinabi kay Yumi na ayaw nilang ituloy ang Christmas party pag wala si Stella. Hapon ng December twenty-five, napansin ng mga pulis na may ini-withdraw na one hundred thousand yen o thirty-eight thousand pesos sa cash card ni Stella. Sa karagdagan pang impormasyon ay nakita na bumili si Yumi ng tatlong litro ng matapang na cleaning solution na may hydrochloric acid bandang alas dos ng hapon mula sa hardware store malapit sa kanyang tirahan. Bumili din siya ng ilan pang mga items na nakakuha ng pansin ng mga pulis. Ang kanyang mga binili ay umabot sa thirty-six thousand yen o thirteen thousand sa peso. Kasama na doon ang maliit na freezer, folding saw, chopping board, plastic bag at isang balde. Inimbitahan ng mga pulis si Yumi sa police station para sa informal na pagtatanong. Mukhang naguguluhan pa si Yumi sa pagkawala ni Stella simula ng Christmas party sana nila. Paliwanag ni Yumi na kaya siya nag-withdraw sa cash card ni Stella ay dahil sa hiniling sa kanya na pabor ni Stella. Ngunit ang kanyang mga paliwanag ay nakitaan ng mga pulis ng butas.
Dahil kadalasan pag may hiniling na pabor ang isang tao, lalo na kapag sa usaping pera, ay magbibigay ito ng instructions kung saan kukunin ang pera at kung kanino ibibigay o saan ilalagay. Ang lahat ng impormasyon na yon ay hindi naibigay ni Yumi ang mga detalye nung tinanong na siya ng mga pulis. Sinabi din niya na ang mga items na binili niya ay utos din sa kanya ni Stella. Noong December twenty-nine, sa panahon ng pagsusuri sa apartment, dahil sa hinala ng hindi otorisadong paggamit ng cash card ni Stella, ay nakakita ang mga pulis ng nakakatakot na ebidensya. Natuklasan nila ang maraming buto ng tao kabilang na ang bungo, backbone at pelvis na nasa bathtub at mga pinagputol-putol na bahagi ng katawan sa isang maliit na freezer. Dagdag pa doon ay nakita din ang kutsilyo, lagarit isa pang may bahid na dugo na basurahan. Sinubukan pa na iligaw ni Yumi ang investigasyon sa pamamagitan ng pagtago ng iba pang mga parte ng katawan ni Stella, gaya ng mga kamay at paa sa cabinet at kitchen cabinet sa kanilang shared house, kung saan nakatira si Stella para maiwasan siya na mapaghinalaan. Ayon sa opisyal ng mga pulis, ang motibo sa pagpatay ay maaaring pinansyal dahil si Stella ang mai-charge sa bayad ng lahat ng mga kasama nila sa apartment. Napag-alaman din na una pa lang nilang magkita at magkakilala ay may iba ng plano si Yumi kay Stella. Pagkalipat pa lang ni Yumi sa apartment ay agad na niyang ninakaw ang driver's license ni Stella at ginamit yon para makautang ng pera sa mga loan sharks. Ginamit niya yon ng labing isang beses. Gamit ang driver's license na yon ay nakakuha din siya ng cash card na nasa pangalan ni Stella at nakapag-withdraw ng kabuang six hundred ten thousand yen o two hundred thirty thousand pesos. At para magaya si Stella sa tuwing pumupunta siya sa bangko, ay tinatanggal niya ang kanyang salamin. Naglalagay siya ng false eyelashes at makeup. Yun ang nagbibigay sa kanya ng kumpiyansa para lamang malinlang ang mga staff ng bangko sa kabila ng hindi gaanong pagkakahawig sa larawan sa lisensya. Ayon sa prosecutor, matapos maloko ni Yumi si Stella, ay umabot sa halos two point two million yen o eight hundred eighty thousand pesos ang nai-loan at naubos na niyang option para makapag-reloan, kaya niya pinanong patayin si Stella para mawala na ito at ang kanyang sariling mga utang. Gumamit ng cleaner na may hydrochloric acid si Yumi para mabilis na matunaw ang mga laman sa mukha ni Stella. At matapos lamang ang apat hanggang limang araw ay halos skeleton na lang ang natira sa bungo ni Stella. Nakita sa autopsy report na ang dahilan ng pagkamatay ni Stella ay ang pagkakasakal na nangyari sa pagitan ng December twenty-four at twenty-five. Sa panahong ito ay nalaman na nagpadala si Yumi ng mga mensahe mula sa telepono ni Stella sa kanyang pamilya at mga kaibigan para sabihin sa kanila na huwag na silang mag-alala. Ginawa yun ni Yumi para madelay ang pagkakatuklas sa ginawang krimen at para walang may maghinala.
Tumistigo ang isang kaibigan na lalaki na noong araw ng insidente ay tinawagan niya si Stella na nagsabing kailangan niya ng mas maraming oras para makapaghanda sa party. Maya-maya lamang ay dumating si Yumi sa shared house ng mag-isa at sinabi na naghahanda pa si Stella. Napansin ng lalaki na parang may kakaiba nang bigla na lamang umalis si Yumi pagkatapos lamang ng maikling oras. Di nagtagal ay nakatanggap ang lalaki ng mensahe mula kay Stella na humihingi ng paumanhin sa kanyang pagkaantala at ipinaliwanag na may issue na pumigil sa kanya na makabalik. Ngunit nung mga oras na yon ay patay na pala si Stella. Nabatid sa hatol na sa pagitan ng seven fifty-two p m noong December twenty-five at twelve fifty-five a m ng December twenty-five, sinakal ni Yumi si Stella habang wala itong malay dahil sa pinainom niyang sleeping pills. Hindi inamin ni Yumi na siyang pumatay kay Stella. Ang inamin niya lamang ay ginamit niya ang pangalan ni Stella para makapag-loan ng pera. Noong umuwi daw siya sa kanilang apartment ay nakita na niyang patay na si Stella. Ginawa ni Yumi ang lahat ng pag-iingat para hindi lamang mapansin ng iba nilang kasama sa bahay na patay na si Stella sa kanilang kwarto. At habang wala ang mga ito ay doon na niya inumpisahang pagputol-putulin ang katawan ni Stella. Kasunod noon ay nagdesisyon siya ang lumipat ng ibang apartment para doon niya itago ang katawan ni Stella. Saad pa ni Yumi na baka kaya namatay si Stella ay dahil sa kasong third party o di naman kaya nagpakamatay talaga si Stella. Hindi nga niya inamin na siya ang pumatay kay Stella, ngunit inamin naman niya na siya ang nagputol-putol sa katawan ng kaibigan sa loob ng tatlong araw. Hapon ng December twenty-five ay doon na niya binili ang lahat ng mga gagamitin. Inilaan niya ang iba pang araw sa pagtapon sa ibang parte ng katawan ni Stella sa basurahan ng kanilang apartment complex. Ang iba naman ay iginiling niya sa food processor at ang iba ay pinakuluan niya sa pressure cooker. Sampung araw bago ang krimen ay nag-search si Yumi sa internet kung paano pagputol-putulin ang katawan ng isang tao. Paraan sa pagtapon ng katawan para hindi ito makita. Paano baliin ang mga buto. Mga paraan upang patumbahin ang isang tao. Paano isagawa ang perpektong pagpatay. Ano ang mangyayari sa mga bank account ng mga nawawalang tao at epekto ng pag-inom ng maraming sleeping pills. Ang sleeping pills na nakita sa sistema ni Stella ay ang kaparehong uri ng sleeping pills na inireseta kay Yumi. Bilang tugon, ang defense team ni Yumi ay umapila ng simpatya sa pamamagitan ng paglalahad ng kwento ng kanyang buhay. Ayon sa kanyang defense lawyer, si Yumi ay orihinal na nagmula sa Neyagawa City sa Osaka Prefecture. Ngunit lumipat sila sa Fukuyama City kasama ng kanyang ina at dalawang nakababatang kapatid na mga lalaki hanggang high school. Siya ay naiulat na dumanas ng matinding pang-aabuso mula sa ka-live-in partner ng kanyang ina. Nagtiis siya ng pisikal na pang-aabuso, tulad ng pagpilit na lumuhod sa loob ng tatlong oras at habang binubugbog. Mula grade five ay inumpisahan na siyang abusuhin. Isang katotohanang itinago niya upang maiwasang magalit ang kanyang ina. Dagdag pa ng defense lawyer na si Yumi ay kumilos na parang walang may nangyari para hindi masaktan ang kanyang ina.
Saad pa nila na nabuntis din si Yumi na sanhi ng pagmolestya sa kanya. Sinabihan pa siya ng lalaki na ipalaglag ang bata, ngunit hindi yon ginawa ni Yumi. Ipinanganak niya ang bata sa kanilang bahay mismo at itinapon sa dam ng lalaki ang bata. Sa mga nangyari kay Yumi kaya humihingi ng simpatya ang mga defense team. Ipinaglaban nila na kaya nagawa yun ni Yumi kay Stella para maiwasang masaktan ng sobra ang kanyang pamilya. At para naman sa kanyang mga internet searches, paliwanag nila na yun ay isa lamang gawain ng isang taong hindi alam ang gagawin. Sa kabila ng pagdepensa sa kanya ng kanyang mga abogado, si Yumi ay sinentensyahan ng life imprisonment noong June thirty, two thousand seventeen. Ayon sa korte na ang ginawa ni Yumi, gaya ng pag-impersonate kay Stella para makapagnakaw ng pera, pag-send ng mga messages sa pamilya at kaibigan ni Stella at iba pang mga ginawa niya kay Stella, ay hindi yun dahilan para siya ay ma-excuse sa ginawa at sa kabila ng kanyang mga nakaraan. Sa panahon ng trial ay walang tigil ang pag-iyak ni Yumi. Ang ama ni Stella ay nandun din at halatang sobra itong nasasaktan. Hiniling pa niya kay Yumi na huwag na siyang mag-apela sa kanyang hatol para mabayaran niya ang kanyang ginawa. Ngunit noong July ten, two thousand seventeen, sinubukan ni Yumi na mag-apela laban sa desisyon ng korte. Pinanatili niya ang kanyang pagiging inosente at ipinagdiinan ang kanyang family history para makakuha ng simpatya. Ang pag-apela ni Yumi at ang pagbaliwala sa kahilingan ng ama ni Stella ay nagpapakita ng kawalan ng pagsisisi. Ngunit hindi nakinig ang korte sa kanyang apela at itinuloy pa rin ang kanyang sentensya. Huwag mag-atubiling ibahagi inyong mga saloobin at komento. And please huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aking channel kung hindi mo pa nagagawa. Magkita-kita tayo ulit sa aking susunod na video. Maraming salamat!